Kamusta po mga katambay? Muli po si Kamanong dito po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po, ah, mag-usap ulit tayo tungkol po sa politika. Ngayon po, ah, ang topic po natin, ah, si Senator Imee Marcos. Ah, nagsalita po si Senator Imee Marcos about kay Pangulong Duterte. Ah, pa- umpisahan na po natin, pakinggan po natin si Senator Imee Marcos, saka tayo magkomento mga katambay. Ito po siya. Ito po yung kanyang interview sa isang news.
So ay tuwang-tuwa ako kay Presidente Duterte, hindi lamang kaibigan, kundi talagang kaalyado
Yan.
Mm.
Yeah.
at uh, kapareho ang isipan natin na dapat ipaglaban ng soberanya ng Pilipinas. Higit sa lahat, wala naman tayong kaaway, no?
Yeah.
Bakit tayo makikisawsaw sa gera ng iba?
Klaro.
At saka ano, tsaka ano, Senator Imee, no, um, nung when when si President Duterte sat as uh, in, in office, no, isa sa unang ginawa niya, yung he said yes to the uh, burial of your father at the Libingan ng mga Bayani.
Yes.
And nung panahon na yon, parang ano, radicalized na radi- radicalized ako. Parang feeling ko ikamamatay ko pag paglilibing ang
Mm.
<laughs>
<laughs> akala ko magko-collapse ako. Pero nangyari. And then the next day, I woke up and I told myself, oh, buhay pa naman ako. And that was when it started.
Ikaw talaga.
That was when it started.
Ikaw talaga.
I mean, honestly, because of President Duterte, my mind
Yeah.
Oo.
opened and my heart opened and that, to listen to what he was saying, no, na um, tigilin na natin yan, huwag na tayong mag-away tungkol dyan.
Correct.
No? So, this was my journey with uh, being deradicalized. It was because of President Duterte.
Ay, nako talaga naman.
Yeah.
And
<laughs>
Nakaka- nakakatawa nga ang nangyari noon.
and mm.
Sa totoo lang, maraming uh, gustong tumulong si Presidente Erap, pero hindi
Tama.
Yeah.
niya nakayanan kasi sobra nga yung public outrage.
Mm.
Yeah.
At uh, galit na galit sa kanya ang uh, dilawan, lahat na galit sa kanya. Eh, sabi ni Presidente Erap, ako lalalim lang ang hidwaan ng ating mamamayan, wag na.
Tama.
So, atras. Tapos trying hard na naman kami. Ang nangyari, nung panahon ni Presidente Duterte, sabi niya, susunod ako sa batas.
Correct.
Yeah.
Kung ano yung batas.
Yeah.
Eh, ang liwaliwanag sa batas, kung talagang naging sundalo, tapos
Mm.
Yeah.
naging Secretary of Defense, pagkatapos may medal-medal,
Mm.
Yeah.
Yeah.
kapag uh, naging presidente, lahat yun pwede.
Mm.
Eh sabi niya, may four grounds. Eh di susunod ako, tapos.
Yeah.
Tama.
Tapos, ang nangyari pa noon, nagkaroon ng kaso. May nagkaso, di ko na maalala kung sino.
Mm.
Malamang C P P yan.
Tapos, oo, malamang,
Yeah, sila nga.
Malamang sila yan.
sino pa, ever.
Si France Castro.
Anyway, sa awa ng Diyos, bonggang-bonggang talo sila.
Mm.
Oo.
Yes.
<laughs>
At Supreme Court ang nagsalita, Senator Imee, ha?
At uh, ang Supreme Court ang nagsalita, At lahat yon eh, ay appointee ng mga you-know-who before President Duterte.
Supreme Court ang nagsalita.
Hindi naman natin kaalyado yun.
Yes.
Abay, ah, nanalo. Eh, nung nagkakaso, abalang-abala ako, sabi ko kay Presidente Duterte, naku, naku, maiipit lang kayo, kauumpisa lang ninyo.
Mm.
Kasi twenty sixteen pa lang yun eh.
Yeah.
Sabi ko kay Presidente, naku, Rody, huwag na natin ituloy, maiipit ka lang dyan. At ah, malilintikan yung administrasyon mo, kaumpisa pa lang, may kaso na.
Mm.
Tapos sabi niya, hindi, maganda yan.
Mm.
Ipaglaban ninyo yung kaso, pero manalo kayo. Yun ang sabi sa akin.
Nanalo talaga.
Yes.
Ah, sabi ko, ako, mahirap yata manalo, hindi naman natin kaalyado yan. Ay basta ipaglaban ninyo kasi apat ang grounds mo dyan.
Correct.
Ang kailangan mo lang isang ground.
Mhm.
Ayun. Nanalo nga at naging maigi.
Mm.
Pati siya, sabi niya, eh di, wala naman akong gagawin kundi execute the judgment tapos in-enforce niya.
Correct.
Yun ang sinabi niya.
Mhm.
And then people embraced it.
Oh,
Hindi nag-alsa ang taong bayan because they were given the other side of truth na dinistort sa matagal na panahon sa mga schools and universities about your father and about his government. And Senator Imee, ang grupo pala na nag-file ng kaso, naalala ko ay grupo ng C P P, Karma. Yung ah, movement against, uh,
Ay, yeah, karma kung sino man sila na may bad karma na.
Hmm, okey.
yun, nag-bad karma sa kanila, grupo nila Pedesli.
yes.
<laughs>
Ano, ano, one last, one last lang, sa Senator, one last.
Brother Franco, take it away. Ah, ma'am, ikaw muna. Ah, sige.
So, may, so does it maybe break your heart that President Duterte is being treated this way by the Marcos administration?
Yes, yes, no.
As a destabilizer, to be frank.
Ay, naku, never mind about the heartbreak, heartbreak die. Naku, ipaglaban natin yan. Hindi pwede yan. Naku, malaking gulo yan.
Okay.
Alam niyo, parati ko yan sinasabi, nagtataka yung marami. Bakit may loyalista pa hanggang ngayon? Katagal-tagal ng panahon. Bakit kami pinaglalaban?
Yes.
At ang simpleng sagot ko ay dahil kami loyalista din. Ako, ang turo ng tatay ko, kung sino man tumulong sa inyo, habang buhay mo kikilalanin ang utang na loob.
Yes. True.
Eh, Pilipino tayo.
Tama. Tama.
Yeah.
Eh ngayon, para sa akin, ang naglibing ng tatay ko, na napakalaking bagay para hindi lamang sa pamilya namin, kundi para sa katahimikan ng bansa, eh si Presidente Duterte.
Mm.
True.
Sabi nga niya, ah, hindi dahil kaibigan ko, kahit kaibigan ko talaga, kundi nasa tama.
Ayun.
Thank you.
Yun.
Thank you.
Thank you. Nasa tama, nasa batas at
Thank you so much, Senator Ann.
Kaya yung I C C,
niyakap ng mamamayan.
Yes.
I C C yan na yan, ako ha, yung mga I C C na yan, na sinasabing umaaligid, maghanda sila, huwag pupunta-punta sa Ilocos at malaking gulo yan.
Yes.
<laughs> Tama.
Yes, ma'am.
Sa Davao sila pumunta. Okay, go ahead.
Correct, Ma'am Lorraine.
Ay, kaya nga tama. Nako talaga naman, nakakainis.
Mm.
Pero panay naman daw ang punta sa Davao, wala naman natutuklasan. Tingnan mo yan.
<laughs>
Ayan po mga katambay, malinaw po yung sinabi ni Senador Imee Marcos, yung utang na loob nila sa mga Duterte, eh napakalaki. Lalong-lalo yung pagpapalibing sa kanilang ama, di po ba? Ah, talagang mismo nanggaling na kay Senadora Imee Marcos yung tatanaw sila ng malaking utang na loob sa mga Duterte kabayan. Kaya po nakapagtataka lang po mga katambay na ang nangyayari po ngayon sa ating politika, ah, hindi naman po ligid sa kaalaman natin na nagkakaroon po ng dalawang paksyon. Ah, nag-uumpisa na po ngayon dahil napakaaga pa ang pamumulitika. Nakita niyo naman po ang nangyari nung mga nakaraang buwan, di po ba? Yung unity team, yung unity team unti-unting nawawala, di po ba? Dahil alam naman natin, nababalitaan natin, napapanood natin sa media, di po ba kung ano nangyari sa Duterte, saka dun sa Congress, uh, doon nag-umpisa ang lahat, di po ba? Doon sa sabi nila, di umano, sa speaker, di po ba? Sa kay Speaker uh, Romualdez. Pero sa isang banda, hindi naman siya Marcos at hindi naman din yung tatay niya inilibing, di po ba? Yung tatay ni ni Speaker Romualdez. Kaya paano naman siya tatanaw ng utang na loob, di po ba, mga katambay? Romualdez sa Duterte. Ang tatanaw ng malaking utang na loob, ang Marcos, di po ba? Kaya magtatanong din tayo mga katambay eh, bakit po nagkaaganyan ng politika sa atin, lalo ang Marcos at Duterte, di po ba? Nung umpisa kasi nakita natin yung pagiging tandem, di po ba? Talagang solid, di po ba? Eh, ang nangyayari po ngayon, yung pagiging solid, eh, nagiging dalawang paksyon na po ngayon, eh, di po ba? Nahati. Hindi pa po nagsasalita niya si si V P Sara, di po ba? Tahimik pa lang siya. Dahil kung ano-ano, kung ano-ano po ang pinaggagawa sa kanya na pamumulitika, kung ano-anong issue ang binato sa kanya, lalong-lalo na yung confidential fund, di po ba? Na nanggaling naman sa sa budget o sa pondo ng Pangulo, di po ba? At sinasabi nila na ginastos lang na eleven days yung pondo. Abe, katambay, eh kung kay Kamanong po ibinigay yun, abe, isang araw ko lang gagastusin yun, mga katambay. Yung sinasabi lang, one hundred twenty million. Di po ba? Eh gaano karami ang Pilipino sa ating bansa? Kulang-kulang na, aabot na sa one hundred twenty million, one hundred twenty million population tayo ngayon. Eh, majority ng Pilipino eh mahirap. Eh, ilang department yung hawak ni ni V P Sara, di po ba? Ilan yung, yung offices niya, offices niya, yung Vice President offices niya sa buong Pilipinas? Mahigit sampo, di po ba? Nakakalat. Eh lahat po'y kailangan ng pondo yun, di po ba? Gaano mo na lang biyakin yun kung sinasabi mong yun eh sa eleven days ginastos? Abay kulang pa yun mga katambay, di po ba? Ang mahihirap na tao, lalo ang manghihingi ng tulong sa gobyerno. Araw-araw yan, walang lubay yan. Walang holiday yan mga, ka-, mga katambay, ang humihingi ng tulong sa gobyerno. Saka, bakit pupulaan mo yung confidential fund ng Vice Presidente? Di po ba? Una-una, siya lang ba meron nun? Di po ba? Uh, logic na lang, logic. Pero balik tayo kay Senator Imee. Mismong si Senator Imee, talagang malaking utang na loob nila. Dahil tanging ang Duterte lang ang nagkaroon ng yag balls, di po ba? Na maipaglaban ang kanilang ama, ang kanilang yumaong ama na mailibing sa libingan ng bayani. Palibasa, ang Pangulong Duterte may utak. Ginamit niya ang utak niya dahil bilang abogado, di po ba? Huwes. Di po ba? Dahil bilang abogado, ayon na rin mismo kay Senator Imee Marcos, ang laki ng ground ni ng mga Marcoses na maipalibing ang kanilang ama sa libingan ng bayani. Kasi ilang ground yung meron sila, di po ba? Yung sinabi, una-una, di po ba? Pangulo, o naging sundalo, di po ba? Marami, yung dalawa na hindi ko lang mabigkas na, na wala na sa isip ko yung dalawa. Pero yun nga lang isang pagiging sundalo niya at presidente, ebe, malaki na ang ground mo, mailibing ka sa libingan ng bayani bilang pangulo, di po ba? Mismong sinabi ni Senator Imee, yung nasa Supreme Court na ang nagkaso pa ay makakaliwa, yung mga panatiko ni Joma, dahil nga ayaw nila ipalibing ang Marcos, ang matandang Marcos, ang senior, doon sa libing ng bayani. Dinala pa sa Supreme Court. Yung Supreme Court na nahandon, mga justice, hindi pa hindi pa panahon ni Duterte na siya ang naglagay doon. Panahon pa nung mga nakaraan, mga panahon ni PNoy, hindi po ba? Pero naipanalo po nila eh, dahil yung batas, umiral ang batas. Di po ba? Kaya bilib na bilib tayo kay Pangulong Duterte kasi siya lang yung may political will na presidente na hindi niya iniintindi yung mga sinasabi ng mga makakaliwa, di po ba? Yung mga tinatawag na yelo, di po ba? Ang sa kanya, sinusunod niya, batas. Kung ano ang sinasaad ng batas, yun ang pinatupad niya. Di po ba? Hindi siya namumulitika. Hindi katulad sa panahon natin ngayon, ang karamihan nakaupo ngayon, namumulitika. Di po ba? Ayaw magtrabaho.
Ang inuuna, pang sariling interes, malayo pa ang politika, inuumpisahan na nila bumango ang kani-kanilang mga sarili. Di po ba? Para sa kanilang mga ambisyon. Ayaw magtrabaho. Niluklok natin yung mga yan para magtrabaho para sa atin. Ano ginagawa? Puro boss. Puro boss sila ngayon. Pag naman kinwestiyon mo, abay, mapapasama ka pa, mga katambay. Mapapasama ka pa pagka kinwestiyon mo sila ng kinwestiyon, di po ba? Bilang Pilipino, bilang taxpayer, abay, karapatan natin magtanong sa kanila. Dahil una-una, abay, yung tax natin eh, isa sa kasama sa nakapagpapasweldo sa mga sa kanila po yun, mga tambay. Kaya po ngayon, ah, ngayon nagsalita na si Imee Marcos bilang respeto at utang na loob ah, nila sa mga Duterte. Ano kaya naman ang masasabi ni Pangulong Bongbong Marcos about sa respeto, utang na loob sa Pangulong Duterte sa pagkakalibing ng ama niya na pati international court, di po ba, sinasabi ni Imee, uh, pinapasok na rin sa Pilipinas, di po ba, para litisin ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nasaan na yung utang na loob na sinasabi, di ba? Mismo kay Imee Marcos. Kung yung nagpalibing sa tatay mo, eh, pinapapasok mo yung gustong magpabagsak at magpakulong. Ang kasamaan naman, ang, ang hindi maganda, ang masama sa pangdinig ko rin at sa paniniwala ko, meron tayong justice system sa Pilipinas. Bakit doon mo dadalhin sa international court? For example, di po ba? Ano tingin mo sa korte natin? Ha? Wala ba tayong umiiral na korte sa atin? Di po ba? Yung mga justices natin? Wala po bang, wala po bang masilbihan? Saka ang isa pa, mga katambay, ni isang kaso, maliban do sa kaso na isinampang wala kakwenta-kwenta ni France Castro, di po ba, naibasura na. Wala nang kaso na mabigat na isinampa kay Pangulong Duterte sa Pilipinas. Di po ba? Walang kaso. Ang gusto nilang ang gusto nilang ang gusto nilang maglitis o nag nag-file sila ng kaso, hindi pa sa korte ng Pilipinas, sa korte pa ng ibang bansa, sa international court. Ano naman ang kinalala, kinalaman ng problema ng mga yan, mga banyaga, sa problema ng mga Pilipino, di po ba? Yung mismo majority ng Pilipino, masaya, di po ba? Masaya sila sa nangyari nung nanunungkulan si Pangulong Duterte. Lalo-lalo na ini-issue sa kanyang droga, di po ba? Nakita naman natin bawat barangay ang improvement, di po ba? Noong mga panahon ni PNoy, hirap na hirap tayong maglakad sa ating mga barangay, lalo pagkagabi.
Di po ba? Nandiyan ang rape, kidnapping, holduping, may mga addicted, mga addict. Nung panahon ni Duterte, ba nakakalakad na tayo ng mapayapa sa ating mga barangay. Di po ba? Ang laki ng improvement at pagkakaiba. Kaya, di po ba, mahal na mahal ng mga Pilipino ang mga Duterte. Mismong si Imee Marcos, di ba? Ang taas ng pagtingin niya sa pamilya Duterte, lalo kay Pangulong Duterte. Kaya ang tanong ni Kamanong, eh, paano po si Pangulong Marcos? Ganon din po ba ang pagtingin niya? Kamukha ng pagtingin ni, ng kanyang ate na si Senator Imee? Parehas po kaya sila ng pagtingin at respeto sa dating Pangulong Duterte? Nagtatanong lang po si Kamanong. Ah, yun po, naliwanagan na po natin mga katambay kung gaano karespeto at hinahangaan at utang na loob ng Marcoses, lalo na si Senator Imee sa mga Duterte. Kaya sarado na po dyan. Ah, malaki utang na loob nila, period. Di po ba? Kaya sa muli po mga kababayan, ah, katambay, ah, sana po ah, kahit pa paano po nakaka, nakakatulong po ang aking munting channel sa inyo. At kung meron po, po kayong mga komento o pahayag, open po sa lahat po ang channel na ito. Basta po tayo, kapwa tayo Pilipino, hindi po tayo mag-aaway, hindi po tayo maglalaban-laban. Ang pinaglalaban po natin dito sa ating maliit na channel, sa tama lang tayo mga katabay. Tama lang ang ating pinaglalaban, ang nakikita natin, tama, at ang importante, ang bayan natin. Ang ating mga kapwa Pilipino, tayong mga Pilipino, makita natin na isang araw, magaya rin tayo sa mga bansa na mauunlad. Yan po ang hangarin ng bawat Pilipino, lalong-lalo na po ako, na ang, isa, ang dumating ang panahon, ang Pilipinas magaya rin sa mga bansa na umuunlad gaya ng Singapore. Di po ba? Singapore, Japan, di ba? And China, di po ba? O, tapos sa Amerika, the Europe, di po ba? Talagang pangarap, di po ba? Hindi masamang mangarap mga katambay. Baka loobin dumating din ang panahon na sinasabi ni Kamanong. Kaya po mga katambay, uh, maraming maraming salamat po. At hintayin nyo na lang po muli ang ating susunod na vlog. At sa muli po, maraming salamat. Nag-iiwan po muli si Kamanong na mahalin natin ang Pilipinas. Laban mga Pilipino, kaya natin to. Bye-bye. Paalam.